Ang 911 ay pambansang emergency hotline ng Pilipinas na bukas 24/7. Dito rin maaaring tumawag ang sinuman at ang pulisya ay reresponde sa loob ng 5 minuto. Ating alamin kung paano nga ba ito ginagamit at kung kumusta ang implementasyon nito sa Cordillera.
Maganda ang implementasyon ng 5-minute emergency response ng PNP sa Cordillera. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Denver Alidao, OIC ng Cordillera Regional Police Community Affairs and Development Unit, nasusunod ng mga pulis sa rehiyon ang naturang estratehiya lalo na sa urban areas o sa sentro ng mga lalawigan. Aniya, sa kabila ng ilang hamon ay nagagawa pa ring rumisponde ng mga pulis on time.
Napakaraming tumatawag. Ang dami niyan, sabay-sabay. So minsan may mga kailangan ulit-ulitin mo. And i-praise mo yung kung ano ba yung respond yan, crime ba or mga other emergencies, no? So dito sa La Trinidad, dito sa binanggit kong lugar ay very effective na we have so many success stories na nirespondihan na ng pulis natin dito sa Cordillera.
Aniya, maaaring itawag sa emergency 911 ang anumang emergency. Pagka-dial ng 911 ay pindutin lamang ang 1 para sa police assistance, 2 para sa fire-related emergencies at 3 para sa emergency medical services.
Gaya nito sa Station 7, no? July 30, 2025, 9:26 a.m. O personnel from Station 7 responded to a call for help in unlocking the gate. Biro mo yun, unlocking the gate pa, tinawag pa sa 911.
Ay, wow.
Diba? Sa New Lucban Extension, hindi sila makapasok sa loob eh. So tumawag sila sa hotline, mabilis na nag-respond yung mga pulis. Within 5-minute response time, nandun na sila. So natulungan nila yung mga residente doon na hindi makapasok sa bahay kasi wala silang susi.